Anyway guys, ipagpatuloy lang po natin yung tungkol sa SSS kasi medyo nagustuhan ninyo. Alam ko na nakatulong tong video na ginawa ko kagabi about sa disability pension claim ng asawa ko. At by the way nga pala, gusto ko lang sabihin sa inyo na temporary disability pension lang po ang tinatanggap ng asawa ko ngayon. Guys, ito nga pala ang picture ng asawa ko nung naaksidente siya noon sa Pilipinas sa motor. Nagmamotor siya. Meron din ako vlog niya kung bakit siya naaksidente. Way back 2015 na aksidente yung asawa ko sa motor sa Mindanao dahil nga maliligo nga sana sila at umagang-umaga sumiplang yung kanyang motor na dinadriban at wala siyang helmet. Kaya tayo napunta dito sa temporary disability pension kasi nung nakarecover yung asawa ko ay nag-file kami. But anyway pala, noon pala nung pagka-aksidente ng asawa ko, nakatulong din ang SS. Nagbigay din sila sa amin ng if I remember, I think yung first payment nila sa amin is 33,000. And then yung second payment namin, yung parang accident benefit na makukuha mo. And then yung second payment nila is I think 55. So yun ang naalala ko kasi matagal na ito. And then 2016, kinuha ko yung asawa ko dito, papunta dito sa Spain nung para i-continue niya yung kanyang recovery. And then 2016, 17, 18, 19 lang ulit kami nakauwi after ko siyang kunin. So ibig sabihin, hindi na kami nagbayad ng SS mula nung naaksidente siya kasi nga wala na siyang trabaho, tapos marami pa akong binabayaran noon dahil sa mga billing sa ospital na kung saan siya na-admit. So natigil po ang kanyang pagbabayad ng SSS. Pero hindi ibig sabihin na porket natigil ay wala ka ng karapatang mag-claim ng dapat mong i-claim. So natigil man yung pag-contribute namin ng SSS ng asawa ko, valid pa rin na makakuha siya ng mga benefit kasi nakompleto naman niya yung number of contribution ng isang magpe-pension. So, yun ang pagkakaalam ko kasi para sa kaalaman ng lahat, yung mister ko po ay ex-seafarer. Siya po ay seaman ng 12 years. Kaya natapos din siya sa SSS mag-ambag kasi noon pa mang hindi pa siya nagsisiman, nagtatrabaho pa siya sa Manila sa peanut butter o kung sa Mercury Drug as security guard, nag-aambag na talaga siya sa SSS. Do paputol-putol, pero para sa kaalaman ng lahat, yung paputol-putol ninyong pag-ambag sa SSS, hindi ibig sabihin na nawala ang pera nyo. Nandoon lang yon. Nandoon lang yon. Tapos naging regular lang yung contribution ng mister ko nung nakaakyat na siya sa barko, naka-onboard siya dahil ang company na ang nagbabayad. At para po pala sa nagtatanong kung magkano ang contribution ng mister ko sa SSS, siya po ay nag-contribute ng 1,120 pesos ay every month. Kasi yan po ay bracket ng OFW. So, since my husband is an OFW, so ang bracket niya po is 1,120 pesos. So, yun po ang binabayaran ng company kung saan siya nagbabarko noon. And then, natigil yon. Pero marami na kaming beses naka-benefit sa SS kasi nakapag-loan na rin ang husband ko. Noong ikakasal kami sa civil wed, nakapag-loan na rin siya yata noon ng 10,000 pesos. So, malaking tulong ang hindi natin namalayan sa ating pagbabayad buwan-buwan ay meron pala tayong aasahan o aanihin in the future. So, balik po tayo doon sa kwentong paano kami nag-claim ng first disability temporary pension ng asawa ko. Iyan ay nung bumalik kami ng 2019 as first vacation niya simula nung kinuha ko siya dito sa Spain habang nagre-recover sa kanyang pagka-aksidente. At nung 2019, umuwi kami para at least makita siya ng kanyang mga kamag-anak kung anong nangyari sa kanyang recovery from 2016 na nandito siya na parang wala pang alam dahil nag-coma nga siya, nag-coma tapos nagkaroon ng amnesia. So, natuwa ako nung nakita ko ang recovery niya nung 2019, inuwi ko siya sa Pilipinas. Nung pag-uwi namin ng Pilipinas, sinamantala ko na rin asikasuhin yung disability pension niya. At ang nangyari guys is granted agad ako kasi nakita nila kung gaano kalaki yung impact nung damage nung pagka-aksidente ng husband ko sa ulo niya. So, anong nangyari? Ano bang yung mga requirement? Ano ba yung pagkakaiba ng processing noon at ngayon? Noong 2019, gusto lang ko lang sa inyo i-share na ang requirements na natatandaan ko is nag-gathered lang ako ng medical record ng asawa ko doon sa ospital kung saan siya na-admit noong na-aksidente siya. Ginather ko lang yon. Humingi lang ako sa record, tawag dito, yung medical records office nila, parang registered o registrar office ng ospital. Humingi lang ako ng history ng pagka-aksidente ng asawa ko, yung record ng history niya o history record ng kanyang pag-aksidente sa Mindanao, doon sa particularly papuntang Pagadian City. Nanghingi lang ako
Sa meron silang opisina para sa mga record, parang registrar office nila.
At ibinigay sa akin yung parang isang libro, isang buong libro na file ng kanyang findings sa ospital kasi na-admit ang mister ko ng 2 months doon sa
MUMC, which is Misamis University Medical Center. Doon siya na-admit. So, humingi lang ako, binigyan naman nila ako ng buong file ng yung history ng kanyang pagka-aksidente. Sinubmit ko lang yan doon sa Dipolog kasi Dipolog pa kami noon nag-file kasi doon ako itinuro ng SSS sa Dipolog. Pero ang asawa ko, kung tutuusin, kung magpa-file siya sa SS, malapit siya sa Pagadian, parang 30 minutes lang. Ang Dipolog is 2 hours away from the house. So, ang ginawa namin is pumunta kami ng Dipolog, dinala ko yung asawa ko doon, in-interview siya ng doktor ng SSS. Out of 10 question ay tatlo lang yung nasagot ng asawa ko kasi that time, way back that time, nasa recovery period pa rin siya. Yung first recovery period niya mula nung nakalabas siya sa ospital. So, ano ang connection ng tatlong question na nasagot niya doon sa 1 to 10? Ang connection nun is kapag hindi niya nasagot yung tanong ng perfect, ibig sabihin, hindi pa siya totally recovered at may karapatan siyang makakuha ng benefit from SSS. At bakit ko ito kinikwento? Dahil yung pagbibigay nila ng benefit is according to recovery. So kung halimbawa that time nasagot ng asawa ko yung mga tanong sa 1 to 10, nasagot niya lahat, maaaring mabigyan siya ng disability temporary pension, konti lang kasi i-assess nila na okay naman, magaling naman si Mr. So hindi kailangan ibigyan ng temporary disability pension. So that time, 1 to 10, tatlo lang yung nasagot niya. Kaya ang nakukuha namin noon, buwan-buwan ay 7,000 mahigit. Hindi kasi exact eh, laging may alanganin. Katulad ngayon, 6,296. So noon, 7,000 mahigit. Tapos, pero bago namin makuha yung 7,000 mahigit buwan-buwan, ay nag-deposit sila ng parang lump sum. Nagbigay sila ng malaking kantidad. Parang, <clears throat> hindi ko matatandaan, parang 29,000 ang una naming natanggap na cheque. Yun po yung parang lump sum nila. So, and then, after that, after namin makatanggap ng 29, yun na yun, nagma-monthly na sila ng 7,000 mahigit. Since nandito kami noon sa Spain, bumalik na kami. So, yung pera po ay naipon lang doon sa kanyang ATM. Pero syempre, noong na-hospital yung asawa ko, malaki ang aming mga utang-utang sa tao. Kaya yung naipon doon na almost 120 mahigit thousand, ay naibayad lang din namin yun sa pinagkahiraman namin ng pera. Pero di ba malaking tulong kaysa kukuha ka pa ng mangungutang ka pa sa ibang tao na may interest. At least mula sa SSS pension, nakatulong yung perang yun para mabayaran namin yung aming pang mga naiwang mga utang doon sa pagka-aksidente niya sa
doon sa Pagadian. So ngayon guys, balik tayo sa kinikwento ko kung bakit ko sinasabi na mas malaki ang binabayaran namin, mas malaki yung pension niya noon kaysa sa ngayon. Kasi ngayon guys, umuwi kami na nitong June, as ayon nga sa ikunento ko dyan sa first vlog ko about SS, nag-try kami ulit mag-claim at nabanggit ko din doon sa vlog ko na walang nakuha yung asawa ko sa 4 years na hindi kami nakauwi, 2009 to 2023. Hindi kami nakauwi dahil nga sa pandemic. So bakit ko din ito binabanggit na walang nakuha yung asawa, na baka magtanong kayo kung na dapat tuloy-tuloy siya nagpe-pension kahit wala siya sa Pinas. Para po sa kaalaman ng lahat, naputol po yung pension ng asawa ko nung hindi na siya nagre-report sa SSS kasi dapat sa nag-disability pension, nagre-report po kayo every birthday. So since nga pandemic, hindi po nakaka-report ang asawa ko dahil dito sa Spain. So yun po ay kinat off nila ng 4 years temporarily, yung kanyang temporary disability pension. So bakit may nagtanong sa akin, bakit kinat off na kung tutuusin dapat tuloy-tuloy? Hindi po, sa SSS kapag hindi ka pa edad 60s, pinuputol talaga nila, kapag hindi ka pa edad 60, pinuputol talaga nila guys yung pension kapag hindi nag-a-appear o nagpapa-attendance ang pensioner. So since ang asawa ko ay 52 pa lang, magpi-53, so yung mga time na wala siya dito, doon, wala siya doon sa Pilipinas, ay pinutol nila dahil nga hindi siya nagre-report every birthday. Pero ngayon ko lang naliwanagan, o ngayon lang ako naliwanagan nitong pag-uwi namin dahil pinaliwanag sa akin noong SSS employee na ang disability pension ay ganun nga ang patakaran kapag hindi nagre-report every birthday. Katulad ngayon, itong February, baka ma-cut off na naman dahil ang asawa ko ay nandito sa Spain. Tapos birthday niya sa February. Baka last pension na yan muna sa SS yung makikuha namin dahil nga nandito siya. Sana naman ay hindi. Sana naman ay sa June pa kasi June naman kami nag-file. Pero hindi ko rin alam. So, ang explanation po sa akin ng SSS na employee na nag-assist sa amin is pagdating ng 60 years old ni Bihot, yun yung tuloy-tuloy na ang kanyang pension whether wala siya dun sa Pinas o nandoon. Mag-report man siya o hindi, tuloy-tuloy yun kasi nga pensioner na talaga siya as parang retirement pension na. Eh, since 52 pa lang, kailangan talaga niya mag-report yearly. So, balik naman tayo doon sa
Sinasabi kong kumunti, lumiit. Bakit lumiit yung pension? From 7,000 mahigit naging 6,296 na lang buwan-buwan. Kasi nga guys, noong tinanong ulit yung husband ko ngayon, itong na umuwi kami na in-interview ulit siya ng doktor ng SSS, ay, halos sa 1 to 10 na tanong, 7 naman yung kanyang nasagot. Halos yung tatlo, kaya-kaya naman talaga niya sagutin. Parang kayang-kaya niya rin, pero medyo nagda-doubt. Pero nasagot niya yung maraming tanong. So, ibig sabihin, yung assessment ng doktor is okay na si Bihot. Kaya niless na nila yung pension. 6,000 na lang mahigit. Pero ganun pa man, napakalaking tulong ang SSS sa ating mga buhay. Kasi katulad nito, kapag may mga bayaran ka, hindi mo na kailangan hagilapin pa ang pambayad mo sa 5-6 o sa mga nagpapautang, kundi doon mismo sa iyong SSS. At pangalawa guys, meron ngayong bagong program ang SSS. Ang bagong program ng SS ngayon is kapag nag-upgrade ka ng payment mo from 1,120, which is the OFW bracket, to 4,000, makakapensyon ka ng 18,000 monthly when you reach 60 years old. So katulad sa husband ko, ang kanyang monthly contribution kasi dati as seaman is 1,120 a month. So in-upgrade ko yon para malaki-laki ang kanyang makuha. Kasi ang pag-upgrade ng SS pension is dapat below 54, 55. So 54 pababa na edad, pwede pa mag-upgrade. Kaya pwedeng-pwede pa po kayo mag-upgrade yung mga nagko-contribute. At ulitin ko, lalo na sa mga kapatid natin o kababayan na nasa Middle East, dahil wala kayong pension dyan, kailangan ninyo mag-contribute sa SSS at i-monitor ninyo, mag-download kayo ng SSS apps para ma-monitor ninyo yung inyong mga ibinabayad kung nakakapasok ba sa OSSS ninyo or hindi. So napaka-safe kapag meron kayong dinownload dahil nandoon, matatrack ninyo yung inyong mga ibinabayad buwan-buwan. So maraming salamat po sa panonood at sana meron tayong natututunan dito sa aking isinishare kasi masarap magbahagi ng kaalaman ng libre na hindi na ninyo kailangan bayaran yung taong magbibigay sa inyo ng impormasyon. Maraming salamat and I hope to see you again. Kung meron po kayong mga katanungan, pwede po kayong dyan mag-comment sa baba at sasagutin ko po kayo ng isa-isa. Promise, kailangan ko po kayo sagutin dahil importante na malaman ninyo ang tamang steps sa pag-file ng disability claim kung disability claim ang inyong ipina-file para hindi po kayo mabudol o ma-scam dahil marami na po ngayon mga scammers. So thank you for watching and I'll see you again on our next vlog.